Hi guys! For today's video, kami nga na naman ng kapatid ko magkasama. Kaya ngayon, uutuin ko siya. Go!
Go.
At ngayon nga, init na init na ako kaya nakahanap ako ng solusyon ngayon. Go!
Go.
I-open mo yung aircon. Ayan. Kasi mamaya guys, kapag, kaya siya yung inutusan ko mag-open ng aircon, para mamaya kapag pumasok dito si mama at naramdaman niyang malamig, pwes sino nag-open ng aircon? Tapos sasabihin ko naman, si RJ, malamang sa malamang, siya lang naman ang gusto. Paras kasi kami guys, mahilig sa aircon kasi nga nagmana to sa akin at kamukha ko rin to. Go!
Go.
<laughs> Kaya ngayon, the plan starts.
Ano?
Ano ba? Gaya-gaya ka sa akin? The plan starts, go.
Go.
I-open mo na yung aircon, bilis. Ang init talaga guys. Ngayon, papa-open ko na talaga yung aircon para di ko nag-read to dyan ah. Pagpasensya nyo na lang itong aircon namin guys ha. O sige, open mo na, bilis. Bilisan mo. Habang nagluluto yung nanay ko. Bilis na, ay nanay pala natin. Uy! Ano, happy happy? Hey, hey! Yehey na hey, yehey! Yehey! O, diba? Just me and my brother things. Uy, ano yun? Ano ibig sabihin ng ganon? Go! <laughs> Alam ko naman na papasok at papasok talaga yung nanay ko dito. Kaya ngayon, mag-steady muna kami ng kapatid ko dito sa may aircon para magpalamig. Hindi ko nag-grito dyan. Hello!
Hi!
Hello ka!
Hi!
Hello. Guys, hindi to scripted, hindi to scripted. Nanggigigil ako sa inyo. Gusto, gusto lang talaga namin nag-aircon and talagang naisipan ko talaga, ang daming talagang. Isa pa yung kamay. Ano? Hindi na ako makahinga. Kapag kasama ko ang aking kapatid, magkukulitan muna kami, hindi kami pagpapawisan. Ngayon, kahit anong gawin namin kakukulitan, hindi kami pagpapawisan kasi nakatapat kami dito sa may aircon. Ano? Tigilan mo nga ako. <laughs> Ano, maganda na. Di ba maganda may aircon, no? Di ba kapag sa kwarto, maganda ang malamig na kwarto, no? Oo. Pakita ka naman dito, ano? OA mo naman. Oh. <laughs> Oh, sinong baboy?
Is.
So, ayun guys, higa ako at pupunta siya sa likod ko parang di ka nag-read to. Mag-isip ka muna ha. Ayan. Ang ganda oh. Ganito yung gusto ko guys, kapag masakit yung likod ko, nagpapatapak lang ako sa likod na parang ganyan. Para medyo, parang, para, ang hirap talaga mag-explain nang hindi mo alam yung mga sinasabi mo. <laughs> Ang ayos pala ng plano namin dalawa ng kapatid ko. Kasi kapag gantong oras kasi hindi pa talaga namin ino-open yung aircon. Ino-open lang namin yung aircon mga bandang 10 o'clock na ng gabi, parang ganto. Pero mamaya, ano ba? Naiinis, ayan. Mga 10 o'clock namin ino-open or 11. Kasi yung 10 or 11 o'clock sa amin guys, eh maaga pa lang. Huy! Kasi guys, kapag 10 o'clock pa lang sa amin, hindi pa kami natutulog. Nagsiselfon pa kami. Sakit na ng likod ko. Parang hindi ka nagrito. Nangangalay na yung likod ko. Mag-isip ka nga muna ng tama dun. Go. Ay, anong ginagawa mo dyan? Guys, ay, ano bang ginagawa mo? Ano bang ginagawa mo dyan? Ano bang ginagawa mo? Ano ginagawa mo dyan?
Nanggigigil ako, guys. Ang itim ko na talaga sa personal. Wala na makakapagkumpara sa balat ko sa personal. Pag titignan mo pa lang ako, sobrang itim na. Dahil nga nung nag-ilog kami, di ba? Parang di ka nag-grade 2. Parang di mo yung nag-ilog kami at tignan mo, ay pa, ano? Ibis na sa mga sinasabi. Tapos, panira pa ng momentum pimples na to, tumutubo na oh. Kasi nga guys, mag-high school na ako, mag-grade 7 na ako, kaya nagsisitubuan na is. Kumakatok na yung nanay ko, kumakatok na siya. Ayan, pinatay ng kapatid yung aircon, alam niya na siguro yung mangyayari, papaluin siya, so ayan. <laughs> I-open ulit namin. <laughs> Ayos ang plano natin. Ayos, ayos, ayos ang plano. <laughs> Nanggigigil na ako, medyo nauumay na ako dito sa kulay ng buhok ko. Guys, mag-suggest nga kayo kung anong pwedeng kulay. Okay, kasi medyo naiirita na ako. Bilisan nyo guys, mag-suggest na kayo ng kulay ng buhok habang bakasyon. Kasi kapag school time na, hindi ko na magagawa yan. Hindi ko na maasikaso, puro assignment. Sa tingin nyo guys, meron ba kaming ginanap o pinuntahan ngayong week? Wala! Wala kaming pinuntahan! Stay at home kami. Go! Kayo siguro may pinuntahan kayo, pero kung wala naman kayo pinuntahan, edi pares tayong walang pinuntahan. Uy, bakit ka naman nagagalit? Grabe naman yan, wala namang ginagawa sa'yo. <laughs> Uy, best actress na ba ako? So, ayun lang for today's video. Para hindi ka na grade 2. Kinwentuhan ko lang kayo about sa buhay namin, pero wala naman nangyayari. <laughs>